Okay, aakyat tayo. Elevator. Umakyat tayo sa second floor. Meron akong titignan kasi rito. <laughs> Kaya napapunta ako rito, ano? Ayan, galing tayo dyan. Dito sa baba.
Kaya mo ha?
Punta tayo rito sa DIY. Meron kasi akong titignan sandali. Diyan ako galing sa ibaba kanina. Kaya lang ako bibilhin dito sa Mr. DIY. Tignan natin. Baka makita ko yung gusto kong bilhin. Dito. Ano? Ayan dyan. Yung sa gripo, meron akong bibilhin dito. Kaya punta lang tayo dito sa loob. Ano ba ito? Deca Mall pala, Deca Mall. Dito sa may Tondo. Deca Mall ng Tondo. Ano ba yan? Vitas Street, Tondo, Manila.